One, action! Pare, gusto ko sana magtapat sa kanya. Kaso pare ko, ba isipin niya bantay sa laki. Naalala mo na may nanligaw sa kanya.
Para sino?
Naalala mo yun?
Oo naman.
Si Luel Nico.
Ah, kilala ko yun.
May adik na pala dito.
Di ba? Si William sabi sa kanya nun, I love you.
Ay puta pare, naalala ko yun.
Nagalit ako noon, di ba?
Oo nga, tandang-tanda ko yun.
Pero hindi totoong galit yun.
Aba, ano naman yung reaction mo yun?
Ang totoo nun, nagseselos ako.
Ay,
Gusto ko ako magsasabi nun. Nung I love you.
ano sinabi?
Kaso pare, jahi English yun eh. I love you. Wow, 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 wow.
Bakit? Pwede mo naman sabihin Tagalog ba?
Bakit nandito ka? Pumasok mo muna. Pasok.
Basta mo.
Sa aming bagong-bagong.
Sige, mabasa ka.
Alam mo, kahit mahirap kami, marunong kami rumespeto ng kapwa namin. Ah, kaso, bakit nandito ka? Para pagkaisa mo na naman ako. Di ka na babagay dito. Babagay ka dun. Taong palara. Mga taong nakahiga sa salapi. Sa mga taong dinodiyos ang pera. Sa mga taong sumasamba sa piso. Doon ka na babagay! Hindi nyo kasi naiintindihan kung ano mga nandirito namin eh. Tulad kong mahirap. Wala kayo nasa isip kundi pera, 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 pera. Wala yun. Wala yung sinabi. Mga manhid kayo. Mga taong ba to? Wala!
Bakit kayo mahihirap? Hindi niyo sabihin niyo nasa sa loob niyo. Puro kasi kayo complain.
Complain, complain. Tigil na naman yun ah. Hoy, nandito ka para i-complain na naman ako. Mabuti pa umalis ka na. Bumalik ka na sa palasyo ninyo at hinahantay ka na ng mahal na hari ng mga duki mo, ng mga prinsipe mong tarantado minuminuto. Opo.